Kumarites, magandang umaga. Hoy, Kumarites. Aba, ay talaga namang lagi mong labit-labit yung Hermes na mamahalin mong handbag, hani. Aba, ay oo, Kumarites. Talagang dala-dala ko na naman itong pangmalakasang kong bag na bigay ng daddy ko. Yes. Ay, maigi pa, Kumarites, kay pumarito sa loob. At dito kata magchismisan. Halika na. Uy, hala, maigi pa nga diyan tayo magkwentuhan at mainit dito. Hingka laang, ako'y papasok diyan sa inyo. O ay maiba ko, Kumarites. Eh, bakit nga pala ikay napapunta dito sa amin? Bakit ikay nandito? Eh, Kumarites, kaya man din ako hindi baydi sa inyo. Ay, ako'y may sadya sa iyo. Kaya ako'y baydi sa inyo. Bakit, Kumarites? Ano yung kailangan mo sa akin kung sinadya mo pa dito? Itong daddy ko ay medyo mahina ang kickback ngayon sa pagkukontraktor niya at gawa ng yung mga tulay na pinagsisira na ang daddy ko ay hindi pa ulit nasisimulang gawin. Ang ibig kong sabihin ay yung pondo para dun sa tulay ay nagastos na ng daddy ko at naipamili na namin ng mga luxury car at saka luxury bag. Isa na dito itong Hermes na regalo sa akin ng daddy ko, hani, Kumarites. Ay, kaya ako'y baydi sa inyo. Ay, ako'y magsasanla muna sa iyo nitong aking Hermes na bag. At gawa ng ang daddy ko hindi pa nakakakobra ng kanyang mga pondo sa kanyang mga kontrata niya. Di ba ang daddy ko eh contractor? Eh, hindi pa ulit siya nababayadan. At gawa ng yung kanyang mga tulay na inaayos ay hindi pa niya napipicturan na maganda. Kumbaga sinira pa laang niya para magkaroon siya ng project. Hani. Uy, di sa makatuwid, eh, itong aking Hermes na bag ay isasanla ko muna sa iyo. Ay, ang pagkakabili ko dito, Kumarites, ay pagkakabili pala ng daddy ko dito ay 17 million. Ito sa Hermes, ito'y number 2, top 2 dito sa buong bansa na pinakamahal. Ay di ito isasanla ko muna sa iyo ng kahit 1 million laang. Dahil, Kumarites, para mabilis matubos ng daddy ko. Sabi kasi ng daddy ko, ay wala daw muna siyang allowance na maiibigay sa akin. Eh kung gusto ko daw, Kumarites, ay isanla ko muna itong bag ko. Ay napag-isip-isip ko naman, Kumarites, na sa iyo ko na laang muna isanla dahil ikaw naman ay mayaman, di ba? Katulad namin ng mga nepo baby na mayaman. Ano?
Ay di, sanla ko muna sa ito ng 1 million, Kumarites. Tes, ay aanhin ko naman, Kumarites, iyang bag mo na Hermes na iyan. Ay ako naman ay walang paggagamitan ay ano, oo nga't ako'y maraming kwarta din. Dahil alam mo na parehas tayong rich kid, honey, Kumarites. Ay aanhin ko naman iyang bag mo na iyan. Kung isasanla mo lang din naman sa akin ng 1 million iyang Hermes na bag mo, ay wag na laang, Kumarites. At gawa na ako naman wala naman paggagamitan iyan, ay mapapatambak lang din dito sa amin. At saka, Kumarites, nakalimutan mo na baga na ang daddy ko ay contractor din. Marami din kinikback ang daddy ko sa kanyang mga project. Iya, itong si Kumarites yata ay limot. Di bagat ang daddy mo at ang daddy ko ay magkasama sa paninira ng mga tulay para more project, more kickback, honey.
Darna! Darna!
Okay, Kumarites. Nakalimutan ko. I forgot it, Kumarites, na ang daddy mo nga pala ay contractor din, honey. Yeah, ito si Kumarites. Meron pati ako ditong bag na Dior. Aba. Ay, ito yung pagkakabilis ng daddy ko sa akin ay 18 million, Kumarites. Kaya naman, hindi ko tatanggapin iyang bag mo na iyang sinasanla sa akin ng 1 million. At nakalimutan mo na baga. Ako meron ding mga ganayang top 10 dito sa buong mundo, Kumarites, Dior ah. Contractor din ang daddy ko.
Sorry.